Nais kong magbahagi sa inyo ng isang maikling kwento. Si Charles Lindbergh, isang Amerikanong manlilipad, ay ang unang taong tumawid sa Karagatang Atlantiko sa pamamagitan ng eroplano. Nakatala na siya sa kasaysayan para sa pagkumpleto ng unang paglipad, mula sa New York papuntang Paris nang walang tigil. Nang tumanda siya, humina ang kanyang katawan. Kalaunan, inalis ng kahinaan ang lahat ng kanyang kumpiyansa. Kaya sa paningin niya, nagmukhang negatibo ang lahat. Sa tuwing may sinasabi siya, tanging mga negatibong salita ang lumalabas. Patuloy siyang nagreklamo at nagbulong-bulungan, nagsasabing wala siyang magagawa. Ang lahat ng ito ay dahil kaunti na lang ang kumpiyansa niya sa sarili. Kaya tunay siyang nangulila sa panahon ng kanyang kabataan, nang tinawid niya ang Karagatang Atlantiko. Binisita niya ang museo kung saan nakalantad ang eroplano niya. Nakilala siya agad ng direktor ng museo at tinanggap siya ng magalang. Ibinahagi ni Lindbergh ang kanyang mga alaala ng mga sinaunang araw. Pagkatapos, nagtanong siyang, maaari ba akong sumakay sa eroplanong ito? At pinayagan siya ng direktor. Sumakay siya sa eroplanong sinakyan niya, noong siya ay bata pa, at naupo sa cockpit, inaalala ang nakaraan. Minsan kong hinamon ang sarili na lumipad ng malayong distansya, mula sa New York hanggang Paris, na higit sa limang libong kilometro. Sa pananabik sa magagandang sinaunang araw, ipinikit niya ang kanyang mga mata, at binalik ang saglit ang kanyang kabataan. Maya-maya, iminulat niya ang kanyang mga mata. Doon niya naunawaan na walang dashboard sa eroplano. Natulala siya. Hindi ba lahat ng eroplano ay may dashboard? Ipinapakita ng dashboard ang dami ng natitira pang fuel, at ang datos tungkol sa sitwasyon sa paglipad ng eroplanong yon, pero walang dashboard ni anumang altimeter sa eroplano. Ang mga kagamitang ito ang pinakakinakailangan sa isang eroplano, pero hindi makita saan man ang mga ito. Nagulat na tinanong ni Lindbergh sa direktor, paano ito naging posible? Sumagot ang direktor, yun ang gusto kong malaman. Hindi ko pa rin maintindihan hanggang ngayon kung paano mo naisip ang tumawid sa Karagatang Atlantiko gamit ang piraso ng bakal na ito.
Tunay na walang katuturan at walang ingat ang pagtawid sa karagatang Atlantiko gamit ang ganitong eroplano.
참 무모한 그 비행을 통해서 그 대서양을 횡단했다는 얘기가 되겠습니다. 그래서 왜 계기판 그 비행기에서 제거시켜 버렸냐 하니까 이 무게를 조금이라도 줄이기 위해서, 무게가 조금이라도 가벼워야 그 연료를 가지고 더 멀리 날 수 있다는 이 생각 때문에 아주 무모하게 그렇게 도전을 했다는 것입니다.
Bakit kaya inalis ng batang Lindbergh ang dashboard sa kanyang eroplano? Ito ay para pagaanin ang eroplano ng kahit kaunti pa. Nang may pag-iisip na makakalipad siya ng mas malayo, nang may limitadong fuel kung magiging mas magaan ng kaunti ang eroplano, walang ingat na tinugon ng batang Lindbergh ang hamon. Sa wakas, nagawa niya ito, at ng panahong yun, maraming media outlet ang nagulat tungkol sa kabayanihan ng paglalakbay ni Lindbergh.
그래서 결국 이제 성공을 했고 많은 언론들이 바로 린드버그의 이와 같은 그 무용담에 대해서 굉장히 참 언론에 이렇게 띄우게 되었던, 예, 이런 어떤 그 역사적인 사건을 만들어낸 장본인이 바로 당신이 아니냐 말이에요.
Hindi ba ikaw ang siyang nagkamit ng isang ganoong kakamanghamanghang makasaysayang gawain? Sinabi ng direktor.
예, 관장이 이제 그렇게 얘기를 했습니다. 그제서야 이제 린드버그가 이제까지 자기가 자신감이 없고 무기력증에 빠진 이 모든 것이 자신이 늙어서 그렇다라고 이렇게 생각했는데 그게 아니었다는 사실을 깨닫게 된 것입니다.
Doon lang naunawaan ni Lindbergh ang totoong dahilan kung bakit siya nawala ng kumpiyansa at nanghina at naging matamlay. Hindi ito dahil sa katandaan niya. Nagkaroon siya ng sumusunod na realisasyon, hindi ang edad ko o ang mahina kong katawan ang nagpatanda sa akin.
나이가 많기 때문에 늙은 것도 아니고 몸이 쇠약하기 때문에 늙은 것도 아니고 단지 불가능해 보이는 일에 대해서는 아예 해보려고 시도조차 하지 않는, 그때부터 자신의 젊음은 잃어버린 것이다라고 이렇게 깨닫게 됐다고 합니다.
Hindi ang edad ko o kalusugan ko ang totoong dahilan. Mula nang sumuko ako sa paghamon sa sarili at pagsubok sa mga bagay na tila imposible, naiwala ko ang kabataan ko. Mga kapatid, hindi ba tayong lahat ay mga young adult, na gaya ng hamog ng bukang liwayway ng umaga?
우리 모두는 바로 이슬 같은 주의 청년들 아니겠습니까? 주의 청년답게, 젊음답게 말이죠.
Dahil tayo ay mga kabataan ng Panginoon, bakit hindi natin subukan kahit ang mga bagay na tila imposible, kung para ito sa Ebanghelyo?
불가능해 보이는 일조차도 복음을 위해서 시도를 해보는 것이 좀 어떻겠습니까?